Chairperson ng Duterte Youth Party-list, Sir Ronald Cardema. Magandang umaga po, sir.
Good morning po, ma'am, sir.
Good morning po, si DJ Chacha po ito, sir. Unahin po muna natin, sir, ano po ang reaksyon ninyo dito nga po sa naging desisyon ng COMELEC na suspindihin po ang proklamasyon ng Duterte Youth Party-list kahit pa po 2.3 million votes po ang natanggap ninyo?
Yes, thank you po for this opportunity, ma'am. Mamaya pong 11 a.m. pupunta kami sa Korte Suprema kasi irereklamo namin ang COMELEC. Bakit? Talagang merong grave abuse of discretion na ginawa ang COMELEC. Bakit po natin sinasabi yon? Eh, discretion na lang nila ngayon kung kailan sila magpoproklama eh. Eh, nasa saligang batas at sa ating mga batas, kapag ikaw ibinoto ng taong bayan, duly elected, lalo na kami, 2 milyon ang boto namin, tapos na-canvass ng COMELEC, trabaho nila kung ilan ang magiging seat namin sa Kongreso, sila mag-identify. Wala na silang ibang gagawin kung hindi iproklama ang ipinanalo ng taong bayan. Pero sa nangyari po kahapon, alam nyo, 4 na oras bago yung mismong proklamasyon, nakasuot na kami ng mga barong, saka lang kami sasabihan through email na hindi kami kasali sa proklamasyon dahil daw meron kaming issue noong 2019 pa. So it is a very grave abuse of discretion para sa COMELEC na sila yung nagde-decide kung kailan ka ipoproklama. Wala namang mabanggit ko sa inyo kung ano yung mga kasong yun. Talagang kahit ordinaryong Pilipino na hindi abogado, talagang matatawa kayo doon sa mga kaso na yun noong 2019.
Sige po, banggitin ko lang po yung sinabi ninyo. Kahapon po, nakasuot na po ng barong ang mga kasama pong nominado dito sa Duterte Youth Party-list. Pero kahapon lang din po nasabihan na hindi po kayo kasama sa proklamasyon.
Yes po, hindi kami sinabihan.
Oo.
Actually, lahat kasi ng mga kasama namin kongresista, incumbent kasi kami sa Kongreso, pinadala na pa isa-isa ng imbitasyon. So kahapon, nagtanong kami kung nasan yung imbitasyon sa amin kasi panalo kami. So around the 12 noon, nag-email sa amin na nag-decide yung COMELEC daw na hindi muna kami isama dahil daw meron silang nakikitang serious allegations noong 2019 pa. Ang masabi ko nga, kung ganun kaseryoso yung mga kaso na yon, eh bakit kalahating dekada na hindi nyo pa dinesisyonan? Di ba? Alam nyo, gusto nyo makwento ko sa inyo kung ano yung kaso?
Sige po. Sige lang, sir.
O yung Kabataan Party List, noong 2019, kinasuhan ako ng vote buying. Bakit? Kasi daw sa isang speech ko, sabi ko daw, kapag kami ay nanalo, lahat ng aming pondo sa Duterte Youth Party-list ay ibibigay namin sa taong bayan. Wala kami kukurakutin kahit piso. Yun yung speech ko. Kinasuhan ako ng vote buying sa COMELEC, gawa lang nun. Sabi ko nga, sa dami-dami ng gobernador, kongresista at mayor na tunay na bumibili ng boto, kami pa na hindi naglabas ng piso para sa botante, kami pa yung kinasuhan ng vote buying. Isang kaso yon, ha. Pangalawang kaso ng Kabataan Party List sa amin ng 2019, Dahil daw doon sa speech ko, nasabi ko, kapag kami nanalo sa Kongreso, dedebatihin namin kayo hanggang maubos kayo sa Kongreso. Siyempre, ang ibig ko sabihin, dahil mahilig ako makipagdebate, yung parang ginawa namin ni Kaloy Zarate ng Bayan Muna, debate lang kami ng debate hanggang matalo sila sa Kongreso. Alam niyo yung kaso ng Kabataan Party List sa akin? Nakalagay doon, hanggang maubos sa Kongreso, ibig daw sabihin, I am promoting mass murder in the Philippines, tantamount to, ayan nga, promoting violence. Yun yung kaso sa amin noong 2019. So, hindi ko alam kung bakit hindi pa dinismiss ng COMELEC yon dahil kahit hindi ka abogado, matatawa ka doon sa mga kaso. Pero, ang magtataka ka, noong 2022, nag-join naman kami sa eleksyon, nanalo kami, hindi nila binanggit yung 2019 na kaso na yan kasi nga walang kwenta eh. Ngayon kung kailan kami nag-top sa eleksyon, nakakuha ng napakalaking boto mula sa mga Pilipino, tsaka nila sasabihin, hindi, sobrang seryoso ng kaso nyo noong 2019, hindi muna kayo ipoproclaim today. Kaya i-raise namin sa Korte Suprema mamaya, abuso yung ginawa ng COMELEC na yon.
Opo.
Discretion na lang nila kung kailan sila magpo-proclaim.
Opo. At yung opo.
Yung issue na yon, sana binanggit na nila dati para, kasi naghuling hearing na yon noong 2019 eh.
Opo. Opo, sige nga po. At yung nga po maganda makakataon, ano, ito nga po ang inyong kumbaga legal remedy sa inyong ngayong kinasadlakan na sitwasyon. Ano po, Sir Ronald, no, naunawaan natin yan at napakaganda nga rin po niyan para nga kung sakasakali, no, agad umaksyon ang kataas-taasang hukuman dito po sa inyong petisyon na ito. Ang inyong sasabihin po sa inyong petisyon ay grave abuse of discretion at agad na kayong at agad utusan ng hukuman ang COMELEC na kayo po iproklama. Di po ba ano? Yan po ang magiging prayer ninyo, right?
Ah, yes po, sir. Sir, medyo mahina lang pero narinig ko po.
Opo, so ulitin ko.
Yes po, yun po i-raise namin, grave abuse of discretion po, sir.
Opo, opo. Yes, opo. Okay. Ako lang po nung binabasa ko po, I hope you can hear me loud now, kasi ito yung importante. Baka pwede, aayusin lang po namin po ang aming linya, sir, para po ninyo mapakinggan tong aking katanungan. Ngayon, balikan natin si Chairman Ronald Cardema. Chairman, can you hear me now, Chairman?
Yes po, sir. Good morning po.
Ay, <laughs> salamat.
Ayan, nakakonect na po.
Sorry ha, kasi may problema lang technical. Okay, Chairman, binasa ko itong iyong official statement kahapon.
Yes po.
Alright?
Opo, sir.
Sige. Babasahin ko itong last part ha. Ito, babasahin ko in toto. Ikaw ba gumawa nito, Chairman?
Yes po, sir.
Okay, ako ba? Ito, babasahin ko. Sinasabi ko sa inyo, COMELEC, at sa nagkokontrol sa COMELEC, kapag kami hindi ninyo pinaupo at hinayaan lamang magsalita sa adbokasiya namin sa bansa, sasabihin namin sa taong bayan lahat ng kalokohan sa Kongreso at COMELEC kung papaano nagkakapera ng milyon-milyon sa mga desisyon, accreditations and projects at funds ang karamihan sa inyo dyan.
Wala kaming pakialam dyan sa mga pamemera ninyo sa gobyerno dahil hindi kami kasali dyan at busy kami sa pakikipaglaban sa mga kalaban ng gobyerno. Pero kapag kami na binoboto ng milyon-milyong Pilipino ay tatarantaduhin ninyo, ikikwento namin lahat sa taong bayan ang mga kalokohan ninyo sa gobyernong ito. Yan po. Yan ba inaamin nyo sa inyo galing, Chairman?
Yes po sir, sa akin po yan, dahil totoo po yan.
Okay. Okay. Opo, sige. So ganito po. Ito pong inyong sinasabi na meron kayong mga impormasyon na alam sa mga kalokohan kung paano nagkakapera sa mga desisyon, umano accreditation at mga project at funds, meron ditong kulatilye eh, kung hindi kayo ipoproklama. Kapag ba kayo pinroklama na, hindi nyo ito gagawin na?
Hindi sir, ginagawa namin yan. Alam nyo, ang Duterte Youth Party-list po, ang kaisa-isang nakaupo sa Kongreso na nag-file ng panukalang batas para ibalik yung death penalty sa mga kurakot, sa mga teroristang NPA at sa mga kriminal sa ating gobyerno. Ngayon, wala nga po nagko-co-author sa amin kasi tungkol yan sa plunder at corruption po eh, yung death penalty na ibinabalik natin.
Opo, pero yun po'y panukala. Pero dito po kasi sinasabi nyo, opo, sasabihin namin sa taong bayan lahat ng kalokohan. Ibig sabihin po, mag-expose kayo ng mga katarantaduhan, kalokohan. Pati kaninyo doon sa mga aregluhan ng kaso sa COMELEC. Iba ho yun sa pag-file ka ng bill, no? Concerning plunder or death penalty sa whatever. Iba ho yung may sinasabi ka na may alam kayo na dapat isiwalat sa taong bayan. Ano po yung alam nyo na yon?
Yes, ganito na lang sir, <clears throat> para mabilis na statement po. <clears throat> Kami po sa Duterte Youth Party-list ay binoto ng lampas 2 milyong Pilipino. At nakita namin, kahit yung ating mga pulis at sundalo sa local absentee voting, ang pinakamalaking boto po nila, Duterte Youth Party-list. Ang ating po mga OFW sa iba't ibang bansa, Amerika man yan, Middle East, Hong Kong, and everywhere, Duterte Youth Party-list po ang binoto. Ibig sabihin, napakaraming Pilipino po, OFW man yan, pulis o sundalo man yan, ay nagtitiwala sa Duterte Youth Party-list. Ngayon po, hindi kami makaupo sa Kongreso, kami ay binoto. Alam nyo, ito yung warning ko dyan sa Kongreso, warning ko sa gobyerno, warning ko sa COMELEC. Alam nyo, kami sa Duterte Youth Party-list, ang aming advokasya lamang talaga ay labanan yung recruitment ng ating mga kabataan papuntang NPA. Ayaw namin masayang ang buhay nila. Kaya nga po ang aming nominees, isa galing UP, isa galing Philippine Military Academy, isa galing Philippine National Police Academy. Hindi nyo pinapaupo. Yung proklamasyon namin kahapon, itinigil nyo. Alam nyo, sa tagal natin sa gobyerno, alam natin yung napakaraming kalokohan sa Kongreso at sa COMELEC kung paano gumagawa ng pera dyan. At kami, tinanggalan kami ng pondo sa Kongreso, kaya kayang-kaya namin sabihin kung anong pinagkakaabalahan ng mga kongresista dyan at ng mga opisyal ng COMELEC sa paggawa ng mga decision at sa mga accreditation ng mga party list. May mga opisyal dyan ng COMELEC, abogado pa namin dati. Sila mismo yung nagsasabi sa amin kung magkano dapat ang ibayad sa mga COMELEC commissioner noon para manalo sa kaso. Eh wala kami pambayad, kaya nga kami hindi naka-move on dati kay Rowena Guanzon. Sabi ko sa inyo, kami po ay hindi trapo. Yung parang kapag panahon na namin sa Kongreso, kami naman ang mangungurakot. Wala kaming pakialam dyan sa mga kurakutan sa gobyerno. Dahil kami nga, nagkadete, galing PMA, galing PNPA, ang mga kasama namin, puro opisyal ng Armed Forces at PNP na inaalay ang buhay para sa bansa. Kaya kung pipigilan nyo kami makaupo, talagang sinasubvert nyo yung demokrasya ng bansa. Sasabihin namin sa taong bayan kung gaano kalala ang korupsyon at pandarambong sa gobyerno na sa sobrang lala, kahit saan ka tumingin, alam mo, nangungurakot yung mga tao sa gobyerno. Alam nyo, isang masabi ko sa inyo, kapag kami ay hindi nyo pinaupo next week at hinayaan nyo kami maging oposisyon man lang o ipagpatuloy ang advokasya namin sa Kongreso laban lang sa NPA, yun lang ang aming talagang pangarap sa buhay, makipag-away dito sa mga makakaliwang to. Pag kami hindi nyo hinayaang makaupo next week, eh, binoto kami ng taong bayan. Sasabihin namin, yung hindi sinasabi ng mga kongresista at ng mga dating kongresista kung paano nangungurakot ang mga tao sa gobyerno. Wala kaming pakialam kahit mamatay kami. Dahil yan naman talaga ang pangarap namin sa buhay dati, mamatay para sa bansa, bilang sundalo, bilang pulis. Eh ngayon, ibinoto kami ng 2 milyong Pilipino, ayaw nyo kami paupuin. Kami ang binoto ng mga pulis at sundalo, mga OFWs at milyon-milyong Pilipino, ayaw nyo kaming paupuin. Ay, sasabihin namin next week, kapag hindi nyo kami pinaupo hanggang next week, sasabihin namin yung paraan na nagbebenta ang COMELEC ng mga desisyon, accreditation, at sasabihin namin kung bakit ang mga tao sa gobyerno nakatutok sa mga proyekto.
Opo. Opo, okay. Opo. Opo. Opo.
Hindi naman engineer yung mga nasa gobyerno, bakit namimili ng proyekto?
Okay. Sige po.
Sasabihin namin kung paano namimera ang mga tao sa gobyerno.
Opo. So, Chairman, yan pong inyong sinasabi na yan, Chairman, ay may kondisyon kapag hindi kayo pinroklama. Tama po ba? Opo. Kapag ho ba kayo
Ang masabi ko sa inyo, Sir Ted, it is very vast.
Opo.
Alam niyo yan, sir, dati kayong kongresista, napakalawak ng sinasabi kong sistema na hindi kaya ng isang tao to.
Mhm. Mhm.
Kaya kami hinay-hinay sa paggawa ng mga paraan. Una, hindi kami nakikilahok sa ganyan. Pangalawa, nagpapanukala kami ng batas patungkol sa plunder. Hindi namin kaya ng isang tao to. Pero kung i-corner kami ng ganito, na talagang Wala nang ano eh. Wala nang demokrasya sa bansa eh. Ang demokrasya dito sa Pilipinas, ipinapakita lang every 3 years kapag bumoboto. Kahit anong abuso ng gobyerno, hindi mo na matatakel yan in the next 3 years kasi nga, yun lang yung paraan na para ipakita may demokratikong bansa, bumoto. Eh ngayon, binoto na kami ng 2 milyon, ayaw pa kami paupuin.
Opo. O, sige po. So kami aantabay, Chairman Cardema.
Kahit ikamatay namin, sasabihin namin.
Opo, kami po'y aantabay. Opo. Kami po'y aantabay ngayon, Chairman, sa inyo pong filing at 10 o'clock ba ho ito sa Supreme Court? And then we will await the decision kung meron pong agad na ilalabas ang desisyon ng Supreme Court and eventually nga po yung panig po dito ng Commission on Election. Salamat po na marami sa inyo pong panahon, Chairman.
Thank you po, Sir Ted. Idol ko po kayo, tsaka si DJ Chacha. Salamat po.
Salamat din po sa inyo, Chairman, at good luck po sa inyo pong lakad ngayon sa kataas-taasang hukuman. Nasabi ko nga, yan po ang kanila pong legal remedy sa kanila pong kinasadlakan ngayon na sitwasyon. Ano po? So hintayin natin, meron siyang pagbabanta. Kumukuha kami nga ng panig ngayon sa COMELEC kung ano masasabi po nila dito sa sinasabi po ni Chairman Ronald Cardema ng Duterte Youth Party-list.